Ano po, Ano, ano?
Pahinga. Nebulizer.
Ano po?
Nagre-nebulizer siya.
Nebulizer?
Opo.
Ah, nebulizer.
Opo.
Okay po. Pag walang nebulizer,
Mamamatay na.
Patay na.
Naubos na yung hinga niya.
Naubos ang hininga ni tatay.
Wala na. Tutulong sa amin.
Ah, ay, ako na lang po.
Oo, kayo.
<laughs>
Maawa kayo sa amin. Talagang mahirap, sir.
Babalikan ko na lang kayo. Pag alam mo na yung pangalan ko, tsaka ko kayo tulungan.
Oh, kailan kayo balik?
Pag nalaman mo na yung pangalan ko. Salamat po, Nay. Alis na po ako. Ayan, sorry mga kababayan, no? Hindi alam ni nanay kasi yung pangalan ko. So pag nalaman na nila yung pangalan ko, saka ko na lang sila tutulungan, no? Ayan, salamat po. God bless. Hello po.
Magandang umaga po.
Magandang hapon na po.
Ay, hapon.
Nagkamali yun.
Nakalimutan ko.
Kumusta po kayo?
Ito, masakit si tatay.
Tatay niyo po?
Asawa.
Ay, asawa. Kumusta na, tay?
Yan ang problema ko. May yung sakit ko nung ano, malala na ngayon.
Po?
Problema.
Lumalala yung sakit niya.
Problema ko, blood ko wala. Ito kong mapagamot sana.
Gusto niyo?
Ko mahina, masakit ito, parang hindi ko makain, parang hindi ko makatayo. Daram namin sakit ko. Gusto kong mabuhay, matagal sana.
Gusto niyo pa mabuhay?
Oo.
Opo, patulungan sa inyo.
Sa ospital.
Ilan po ba anak ni tatay?
Lima.
Asan yung anak niyo?
Nasa Manila po, mahirap ang buhay nila. Hindi siya makatulong sa amin.
Ba't di sila makatulong?
Unti-unti lang ang ibibigay niya. Kulang kami sa pagkain.
Ha?
Kulang kami sa pagkain. Wala kami, ano, konti-konti lang ibibigay niya, sir.
Driver lang siya ang trabaho, tricycle driver lang. Tricycle driver.
Mag ano, magluto kami. Oo, ganun. Magluto kami, estimatein namin yung iluluto ko, yung pati yung ulam namin. Kasi wala kami, sir.
Wala kayong?
Mahirap ang buhay namin, sir.
Ay, laging tingnan, taon.
Ay, mabuti na nakita ko ngayon na ganito, magluto ko, magpatulong sa inyo.
Kaya ng taon.
Ay, ganito ang asawa ko may sakit.
Anong sakit ng asawa mo, Nay?
Pati mata, hindi makahinga.
Pati likod.
Pati yung dito, hindi makatayo, hindi makalakad na malayo.
Ibig sabihin, hindi na nakakalakad si tatay.
Unti lang, sir. Hanggang doon lang. Pagod niya.
May baston, may baston ako eh.
Pag kumakain kami, ganito. Kunti lang ang iluluto natin, ta wala tayo. Sabi ko ganun. Ang hirap ng buhay natin. Sabi ko ganun.
Lord, tulungan mo kami kung sino makatulong sa amin ng mga tao. Kung sino, itulong mo kami, sabi ko sa Lord. Kaya ganito, sir, gusto namin magpatulong sa inyo.
Opo. Yung anak niyong lima po, nasa Maynila ba lahat?
Sa Manila po.
Lahat?
Opo, mahirap ang buhay niya po. Nagbubulkanis, nakikiupa.
Nakikiupa.
Opo.
Ay, yung isa nagbubulkanize.
Opo.
Ay, yung isa po.
Yung isa driver ng tricycle, makiki-driver lang. Wala na siyang sarili.
Ay, yung isa naman.
Yung isa nakikilaban lang doon yung asawa niya sa Manila. At saka yung isa, sabi niya, makiupa lang ako dito, tulungan niyo po ako, sabi niya. Ayan, binibigyan sila ng arawan niya. Yun, ganito lang, sir. Kaya kami, ang hirap ng buhay namin talaga, sir. Ganito ang hirap ng buhay namin mag-asawa. Sabi ko, wala na tayong bigas, wala na tayong gamot. Ito ang gamot niya, sir, marami. Ang ano niya, ito ang ID niya. Ito, oh.
ID.
Opo. Senior citizen siya.
Kayo, ilang taon na po kayo?
62.
Ah, senior na rin po.
Hindi pa ako makapagawa ng ganito. Wala akong pera, hindi ako makapagpagawa ng ID ko.
Ay, so ibig sabihin kahit 62, 62 ka na, Nay, kung hindi ka mapagpagawa ng ID, hindi ka pa kasali sa senior?
Opo, hindi. Kaso, pupunta ako sa, ano, sa munisipyo. Kukunin ko yung magpagawa ko ng ID ko. Yung, ano, yung sinasabi niya sa akin, kumuha ka doon tayo yung birth certificate mo, wala. Bago ka bigyan ng ID, sabi niya. Paano? Wala akong pera. Sabi ko gano'n.
Oo.
Hindi ako makapagpagawa ng ganyan. Sabi ko, makakaibugag mo, mang awa na senyor. Para magkapira kami. Kung
Ah, naiinggit ka na gusto mo na rin makatanggap. Kasi 62 na, so ibig sabihin, 2 years na na dapat sumisweldo ka na.
Opo.
Ang alam ko dyan, pag senior na, dapat ibigay na kasi para sa mga senior talaga yan.
Opo.
Eh, ba't hindi pa nabigay?
Hindi ako, siya ako puso pupunta sa bayan.
Oo.
Pupunta ako sa munisipyo, magdala ako ng ano ko, o, yung ano, pang ano talaga ako sa Malimpec barangay.
ID. Yun,
Yung ano, ano ba yung sinasabi niya? Na kukunin ko para ikaw ay tunay na taga Malimpec. O sabi ko, opo, yan ang dalhin ko daw.
Voters ID. Pero napatunayan sana na senior, no? May batas sana tayo na ano, na gawin nila. Kasi senior na nga eh. Ibig sabihin, nahihirapan na siyang kumuha ng mga dokumento or anything. Dapat, Government na ang magpo-provide, no?
Oo.
Pero napakahirap talaga, ganun talaga.
Punta ka pa sa ano, sa Calasiao.
Calasiao. Tapos, anong kukunin mo sa Calasiao?
Sa, ano, NSO.
Ah.
Yun. Sabi niyo, wala na ba akong pera, hindi ako makapunta, wala pati pamasahe. Siyempre magbabayad ka sa ano, mga ano-anong problema doon ng ibibigay niya doon sa opisina.
Opo.
Anong ibibigay ko? Yung gamot ng asawa ko, ang hirap ng gamot niya, humihingi lang ako sa mga kapatid ko. Pag wala, sir, ito, abot-abutan niya ang hinga niya, akala mo mamamatay na. Nagre-nebulizer siya pag wala ito, sir.
Ano po, nag?
Hinga.
Ano, ano?
Nebulizer.
Ano po?
Nagre-nebulizer siya.
Nebulizer?
Opo.
Ah, nebulizer.
Opo.
Okay po. Pag walang nebulizer,
Mamamatay na.
Patay na.
Naubos na yung hinga niya.
Naubos ang hininga ni tatay.
Oo, wala na.
Bantay.
Kaya ito ang panlaban niya, sir, itong gamot. Talaga.
Sabi mo, Nay, yung mga anak mo, sobrang hirap din ang buhay.
Opo.
Tapos wala na kayong trabaho pareho.
Opo, wala.
Saan kayo kumukuha ng pagkain nyo araw-araw?
Yung mga ano, kapatid ko, yung mga iba-ibang magbibigay rin.
Hinihingi namin.
At saka si, yung anak ko minsan magbigay ng 500, ganun siya.
Hinihingi namin.
Kulang yun.
Kulang.
Opo.
Dapat yung mga anak mo na kahit papaano monthly, kung lima yon, tagpa 500, di may 2,500.
500. Opo.
Oh, sana ganun na. Kausapin mo na lang sila.
Kulang mo. Sir, kasi yung mga anak niya, magagatas sila. Kaya nangungupa ng bahay. Kung uuwi kami dyan na mas lalo. Wala kaming hanap.
Pero Nay, syempre, dahil nga senior na kayo pareho, alam naman na natin yon na talagang nangangailangan din yung mga anak ninyo.
Opo. Oo.
Pero syempre, mag-separate na lang talaga ng monthly kahit tagpa 500 sila, so 2,500 na lang yan. Kaysa naman wala, kaysa naman hingi kayo na hingi.
Magbigay ng konti yung mga anak ko, kaso yung isa may sakit sa puso. Yan ang problema niya rin. Pag hindi makabili ng gamot, wala yung puso niya. Kaya ang problema namin, sabi ko, paano tayo, pare-parehas tayo, mahirap ang buhay natin.
Oh.
Ano yan?
Anong mangyayari ngayon ay paano nang gagawin natin? Pare-parehas kayong may sakit, pare-parehas walang kakayahan.
Oh. Ganito na, sir.
Ganito
kayo na lang ang tutulong sa amin.
Ay, ako na lang po.
Oo, kayo na lang.
<laughs>
Maawa kayo sa amin. Talagang mahirap, sir, ang karanasan namin mag-asawa.
Gaano kahirap?
Ang ano to, nakakahiya.
Bakit?
Sila, Yun, oh, sila, yun, nandito kami.
Dito kayo. Ni tatay, anong trabaho niya? Napansin ko, ang laki-laki ni tatay, oh.
Oo, pero may sakit.
Nung kapanahon ko talaga, malakas ako talaga.
Ah, malakas ka, tay. Anong trabaho mo, tay, nung kalakasan mo?
Security guard sa Manila.
Security guard ka. Ang laki ni tatay.
Oo.
Anong height mo, tay?
5'9".
5'9". Ang laking tao.
Maraming tarantado dyan sa ano.
Maraming tarantado sa?
Maglalakad ako, gising nila, biraw, susuntukin nila ako.
Mm.
So, nilalakad ko Santana sa Guadalupe. Pag susunod, niwawan ako.
Mm.
Lima sila, tumakbo sila, nakadapa na ako, iwanan ako.
Magtrabaho, uwi daw.
Mm.
Lima sila, wala akong magawa.
Maglalakad.
Mm. Pero totoo pala talaga yung kasabihan, no?
Opo.
Gaano ka man kalakas kalaki, pagka tumanda ka na, lilipas din.
Wala na, wala na. Hindi pa na.
Wala ka ng lakas ngayon, tay.
Wala na talaga.
Wala na.
Hindi kagaya ng malakas ako talaga.
Mahina.
Mm.
Pag nandito, sir, lumakad dyan. Diyan na lang.
Mahingal agad.
Oh, sa Salumangki, Sampat.
Ay, wag mo na palakarin ng mahaba.
Oo po.
Wag mo nang papuntahin sa Samulagi.
Pagka ano, hindi ka nang pupunta kung ano, tatlong bis na dadapa eh.
Oo.
Yung mga nandiyan.
Pero ang problema natin, Nay, kasi wala na kayong hanap buhay. Yung pansaing, paano na yung pang-araw-araw?
Yan ang pagkasira ang kailangan mga problema niyo.
Po, kaya ganyan. Lord, sabi kong ganon, tulungan mo po kami.
Oo.
Kung
Mm-mm.
Kung sinong makatulong na tao sa amin, ituro mo po kami.
mayroon kayo pamilya,
Mm.
Ngayon nakita ko, ito ngayon, ano si Frankie?
Mm. Sino?
Kayo yun?
Si ang pangalan?
Ano yung pangalan na sabi niya?
Anong pangalan?
Boss Frankie?
Anong Boss Frankie?
Anong pangalan niyo po na ano talaga?
Hindi, ano ba nabalitaan mo kanina? Sino ba daw ako?
Hindi ko pa na ano si ano, Camille?
Si Camille? O anong pangalan ng lalapitan niyo po?
Kayo po.
Anong pangalan?
Anong pangalan niyo? Hindi ko pa alam.
Patay tayo dyan. Anong ulam niyo kanina?
Kanina, noodles.
Noodles.
Na ano,
Ah?
pili, pili,
noodles na dalawa.
Noodles na dalawa. At tag-isa kayo.
pili.
Oo.
Ay ngayong gabi, ano naman?
Wala, wala.
Wala naman, tuyo.
Tuyo.
Oo, tuyo.
Kape meron.
Wala na pa kape, pati kape.
Wala na pati kape.
Ubos.
Pati gatas na. Wala na.
Di bali kung may ano, may sinaing
May ano, limang gatang lang.
limang gatang, saan galing yon?
Yung ano, binili ko kanina dyan sa Garito.
Mm. Eh nakita ko may 50 pesos ka dyan eh.
May pira. May 50. Kaso ito lang 50 ko.
Oh, ayan na lang.
Kawawa na. Oh, wala na.
Kawawa naman si nanay.
Wala na kami.
Nakakaawa naman si nanay.
Wala lang ako, masakit ako, tuwang ako talaga.
Mm.
Kaya kanina lumapit ako.
Oo.
Tulungan niyo po kami. Sabi ko.
Mm-mm.
Kaya ito nga ang buhay namin. Napakahirap.
Kaya lang ang problema, hindi mo alam kanino, sinong pangalan yung lalapitan mo ng tulong.
Kayo, ano, pakilala niyo yung pangalan. Hindi ko alam.
Hindi, kailangan alam mo pangalan na eh.
Paano yan eh? Hindi.
Ay problema, walang tutulong na darating.
Hindi sabihin yung pangalan mo, alam na.
Hindi, si nanay, ano pangalan ko na para matulungan ka namin.
Sa'yo na, ano, wala akong mabasa dyan eh.
Ha?
<laughs> Si pamangkin ko yung Camille.
Hindi, hayaan mo na yung mga yan. Ang pag-usapan natin yung Narinig mo kanina pangalan ko.
Hindi ko alam yung iba, sabi niya sa
Hindi mo narinig?
Hindi ko narinig. Nababi nga nakauna si
Nanay, ka lumapit. Sige na ha, pagtanong mo sa kapitbahay yung pangalan ko, babalikan ko na lang kayo. Pag alam mo na yung pangalan ko, tsaka ko kayo tulungan.
Oh, kailan tayo balik?
Pag nalaman mo na yung pangalan ko. Salamat po, Nay. Alis na po ako. Yan, sorry mga kababayan, no? Hindi alam ni nanay kasi yung pangalan ko. So pag nalaman na nila yung pangalan ko, saka ko na lang sila tutulungan, no? Yan, salamat po. God bless.